Hi guys! Welcome back, back, back to our channel! Today, I'm going to cook uh, traditional Christmas food here in Norway. Samahan nyo ako. Um, dito nagpapakulo na ako ng potato. Tapos, magpiprito ako dito ng sausage or hotdog. Ito siya, oh, white yung color niya. Pakita ko sa inyo. Yan. Namili na lang ako ng tapos na para mabilis na lang siyang iluto. Hihiwain ko lang to ng ganyang size. Tapos, piprito ko na siya sa butter. Tapos, eto rin naman, medisterkake. Anong tawag ulit sa medisterkake? Parang every year tinatanong ko yon kung ano yung English nun. Nakakalimutan ko. Kuha na ako ng butter. Namimiss ko rin ano, magtrabaho sa kitchen kapag ganitong season. Kasi busy-busy talaga kami pag ganitong season. Yung uh, liempo, nagluluto ako siguro ng mga fifty kilos. Between thirty to fifty kilos. Ganon. Kasi talagang ito yung pinaka pagkain nila pag uh, Noche Buena. Yon. Piniprito ko na siya. Gusto ko lang siya maging brown ng konti. Tapos, ilalagay ko rin to sa oven. Hmm. Naamoy-amoy ko na siya. Sobrang bilis lang lutuin ng um, traditional Christmas food ng mga taga-Norway. <laughs> Dito sa Norway, ang pinakahirap lang talaga is yung um, liempo, yung papakuluan pa siya, ganon. Pero di ba tayo Pilipino, sanay na sanay naman tayo sa mga ganong lutuan. Tapos gagawa na lang ako ng brown sauce para dito. Yun, ipapakita ko sa inyo mamaya. Ah, parang nakita nyo na pala to sa Reels ko. Kasi nung nag-Christmas party kami, kasama ko yung uh, mga kolega ko, yung mga colleagues ko, ito rin yung kinain namin. So sa lahat ng restaurant dito, almost lahat ng restaurant dito, nagsiserve sila ng Christmas food. Ito yung potato, tapos ito naman yung sausages. Ayan. Ito naman yung liempo. Grabe, pumuputok-putok na oh, yung sa salamin ng oven. Ayan siya oh. Kita ba? Paluto na rin to. Ahon na natin. Lagay ko lang siya dito. Tapos, ilalagay din natin siya sa oven mamaya.
Katatapos lang namin magsimba. And yes, nagsisimba kami, hindi lang <laughs> halata. Ang sarap-sarap lang na magsimba. Yan. Pero dapat pupunta kami sa mall, hindi na kami nakapunta kasi um, gutom na. And ngayon nakakatuwa kasi pag every Sunday dito, sarado yung lahat. Yung mga malls, mga bilihan, groceries, ganyan, sarado lahat. Eh ngayon na magki-Christmas, ino-open nila pag Sunday. So kanina naisip namin na okay, after church, um, punta tayo sa mall para makabili pa ng ibang pang-gift, para tapos na. Pero yun nga, nakulo na yung tiyan, kaya umuwi na lang kami. And saglit lang yung bukas ng mall pag Sunday. Maiksing ano lang sila, oras lang sila. Hindi na namin naabutan yun. Kaya bukas na lang siguro after work kami mamimili. Ayan. Okay na siya. Nag-brown-brown na siya. Ilagay na natin lahat. Para bukas kung may tira, ito ulit yung dinner namin. Hindi naman kami maselan. Pwede kami mag-ulit-ulit ng food. Hindi kami yung pagka inulam mo na ng isa, ayaw mo na ulit-ulitin kinabukasan. Naku, Diyos ko. Masyado kayong mayaman para tumanggi sa pagkain. Dapat hindi tayo mapili sa food. My God. Sobrang mahal na ng bilihin. At saka isipin nyo, yung iba walang nakakain. Tapos kayo tumatanggi kayo sa food. Naku, no, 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 no. Huwag kayo magtatapon ng food. Sayang. Sayang ang blessing. Sayang ang hirap sa pagtatrabaho. Tapos tinatapon lang ang pagkain. Masyado ako mahigpit pagdating talaga sa food. I don't like yung kukuha ka ng marami. Tapos hindi mo naman pala kayang ubusin. Tas, tapos ititira mo sa plato mo. Oh my God. Doon parang iba yung pakiramdam ko kasi parang nagsasayang ka talaga ng pinaghirapan mo. Parang ganun yung feeling. Yan. Itong potato ko. Ito na rin yung ginamit ko sa potato. Paluto na rin to. Bumubusik-busik na siya. Yung usok na pupunta dito sa ibaba. Wala kami yung dito sa taas. Lahat dito. Namili rin ako ng cabbage. Slice na siya. Tapos nasa plastic siya. Tapos papakuluan na lang. Pinapakuluan ko dito. Diba? Ganun lang ka-easy. Sobrang bilis. Yung talagang liempo lang yung matagal lutuin. Or else lahat. Sobrang ano lang. Dali lang. Papakuluan mo lang, that's it. Konting prito, that's it. Diba? Pinakamabilis na lutuin. Ito yung sauce. Ito siya, hindi nyo nakikita. Tapos na siya. Liempo na lang hinihintay. Tapos kakain na kami.
Luto na! Oh my God! Yummers! Oh, crispy! Luto na siya. Ito na siya. Diba? Uy! Sarap po! Oh my God! Ang bango! Yummers! Ito na siya! Tara, kain! Lagay natin dito. Oh my God! Oh my God! Ito na yung food natin. Potato. Tapos, ayan na yung ginawa natin kanina. Yan yung Christmas food dito sa Norway. Tapos, itong cabbage, red cabbage. Tapos, meron pang dyan. Sauce na lang yung kulang. And meron din ito. Ayan. Tara, kain! Oh my God! Ang bango! Kuha na tayo. Tara na, kain! Grabe. Nakaka-excite to. Tara, kain na tayo! Kumuha na ako ng sausage. Tapos, maglagay din ako nito. Gustong gusto ko to. Pero kanina parang gusto ko nang magsaing. Tsaka ito gusto ko. Ininit ko lang siya. Ayan. Let's go! Tapos kuha tayo nito. Kinamay na yung potato. Ayan na. Tapos, lalagyan ko na siya ng sauce. Lagay natin yung sauce dito sa lahat. Oh my God! Ang sarap! Ito siya, oh. Tikman na natin. Mmm! Sarap! Ang dami kong gutom. Sarap nito. Grabe. Mm. At natapos na kaming kumain. Sobrang busog. Bigla akong inantok. Ang daming nakain. Ang sarap. Ang crispy ng liempo. Grabe, the best. Ang sarap-sarap niya. Itong grus na to, ayan siya. Bihira lang tong, ay. <laughs> Pinagtatawa na ako. Nag-Norwegian. <laughs> Itong ano na to. Ano nga to? Soft drinks. Ayan. Oo nga, biglang ano, nag-Norwegian. Yung soft drinks na to, lumalabas lang siya before Christmas. Cebu, gustong gusto yun, namimili agad siya. So, yun. Ito siya. Masarap siya. Matamis. Basta masarap siya. Nilagyan namin ni Shay ng ice water. Ice Water. Nilagyan namin ni Shane ng ice cubes. Ayan. Tapos, eto rin, lumalabas din to pag Christmas lang. Ayan siya. Gustong-gusto ko to kasi it reminds me, it reminds me, para tong ano, macaron sa Pilipinas. Si Ate Lisa, yung kapitbahay namin, masarap gumawa nun dati nung bata ako. Mm, pagkahandaan, ito talaga yung una kong kinakain. And ang sarap niya. So, ito na yung dessert namin. Mm. Sarap! Oh my gosh. Ang sarap. Sabi ko, busog na ako eh. Tapos kumakain pa ulit. Mm. Si Shay, may binubuksan din siya dun sa gilid niya. <laughs> Patingin ko nga, Shay. Ito naman, gingerbread. Muntik ka ba tumalsik yung kinakain ko? Ito naman is gingerbread. Bakit kaya bread? Cookie to eh. Dapat ginger cookie, di ba? <laughs> Ayan, ang bango niya. So, that's it, guys. Thank you ulit for watching. Hug ng mahigpit. Bye!